Isang araw, pagkauwi ng mag-ama galing sa pagsasaka, narinig niyang nagmaktol ang kanyang anak na lalaki.
Tay! Tay!
Payat. Nakakapagod na. Ang hirap nito. Buti pa yung iba. Papakasaya lang. Papahinga-pahinga lang. Bakit ganito ang buhay ko? Ayoko na.
Samahan mo ako sa kusina.
Inutusan ng ama ang kanyang mga anak.
Mga anak, ikuha niyo ako ng karot, itlog at butil na kape.
Lipas ang ilang minuto ay kumulo na ang tubig. Sa unang palayok, inilagay ng ama ang karot. Itlog naman sa pangalawa at butil ng kape naman ang sa huli.
Damhin mo ang mga ito. Ano ang iyong mapupuna?
Uh, lumambot ang karot. At ang itlog ay nalaga. At ang kape.
Higupin mo ang kape.
Bakit po, Tay?
Anak, kung mapapansin mo, ang karot sa simula ay matigas, ngunit matapos itong mainitan ay lumambot. Ito ay kumakatawan sa kahinaan. Ang itlog na nababalutan ng puti at manipis na balat ay naging matigas. Samantala, ang kape ay natunaw sa tubig at nagsilbing karagdagang sangkap na nagpatingkad dito. Ikaw, alin ka sa kanila? Ngayon, nais kong ikintal mo sa iyong isipan na ang kumukulong tubig ay ang nagsisilbing mga suliranin at pagsubok sa ating buhay. Kapag ito ay kumatok sa iyong pintuan, paano ka tutugon? Ikaw ba ay magiging karot na sa simula'y malakas, subalit siyang dumating ang pagsubok ay naging mahina?
O kaya naman ay magiging tulad ng itlog na ang labas na balat ay nagpapakita ng kabutihan ng puso, subalit nagbago ng kumukulong tubig. Ang itlog ay nagpapaalala na minsan may mga taong sa una ay may mabuting puso, subalit kapag dumating na ang pagsubok tulad ng sigalot sa pamilya at kaibigan, ay nagkakaroon ng tigas ng kalooban upang igawad ang kapatawaran sa nagkasala. O maging tulad ka kaya ng butil ng kape na nakapagbabago sa kumukulong tubig. Kapuna-puna na sa tulong ng butil ng kape, nadagdagan ng kulay at bango ang kumukulong tubig. Kung ikaw ay magiging tulad ng butil na kape, ikaw ay magiging matatag sa oras ng pagsubok. Higit sa lahat, ikaw ay mismo ang magpapabago sa mga pangyayari sa paligid mo. Paano mo ngayon haharapin ang mga suliranin sa buhay? Ikaw ba ay sumusunod na lamang sa kung anong idinidikta ng sitwasyon o nagsusumikap kang maging matatag sa harap ng mga pagsubok? Gayon din, patuloy ka rin bang lumilikha ng positibong pagbabago na dulot ng di magagandang pangyayari? Kaya anak, ikaw ba ay magiging karot, itlog o isang butil na kape?
Ako'y magiging butil ng kape, kagaya mo, mahal na ama.